Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, heto na naman tayo sa ating episode na Tanong mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin ang mga tanong with regards to spiritual or esoteric teachings. So yung kaya ko lang namang sagutin. Kung hindi ko kayang sagutin or hindi kayo kontento sa aking sagot, pwede kayo maglagay ng inyong mga opinion dyan sa comment section. At pwede din kayo magtanong dyan para pag-usapan natin sa next video. So ito ang mga tanong na ating sasagutin ngayon.
Ang unang tanong ay mula kay Meljan Esto. Mapagpalang gabi po. Kapag nagsuot ng amulet, pwede po bang magsuot ng medalyon? In short, sabay suotin ang amulet at medalyon. Maraming salamat po. Ito ang opinion ko regarding sa mga ganyang tanong. Ang pinakauna na kailangan mong gawin ay kailangan mong alamin kung anong klase na enerhiya ang nagpapaandar sa amulet mo o sa medalyon mo. Kung ito ba ay from nature or ito ba ay galing sa isang deity or mga elemento na nakatago sa sekretong pangalan, o ito ba ay galing sa isang spirit, human spirit. For example, ganito. Kung amulet mo ay high frequency tulad ng sa nature kasi galing sa universe yon, high frequency yon na energy, naka-reserve na energy. Tapos itinabi mo sa isang amulet or medalyon na may dasal para sa isang elemento na nakatago sa sekretong pangalan, mga deity. Kung low vibration ang elemento na yon, ang deity na yon, so magkokontrahan talaga sila. Kaya nga natatawa ako sa mga taong nagpo-post ng mga picture dyan sa social media at mga video na ang daming nakasabit sa leeg. Hindi sila logical mag-isip kasi iba't ibang espiritu yan eh, bawat medalyon. Iba't ibang deity yan kung magkaiba ang medalyon o magkaiba ang dasal na nasa medalyon. At para na rin wala kang tiwala sa Diyos mo, mahina ang Diyos mo kung maraming nakasabit sa leeg mo. Yung ibang samahan nga, walang medalyon eh. Walang dala. Dasal lang. Yung iba rin, talandro lang. So yun yung mga taong bilib ako kasi tiwala sila sa gamit nila kahit isa lang. Kung ang mga gemstone na gamit mo ay inuusalan mo ng mga dasal patungkol sa mga deity, syempre magkakaroon yan ng sarili niyang frequency according sa frequency ng deity o ng elemento. So kung low frequency yon, so makukurap na yung amulet mo. Sayang naman. Kung ang amulet mo ay galing sa nature, So much better na ang ipares mo doon ay mga Catholic na mga amulets. Kasi yung mga ganun kasi wala naman yung tinatawagan ng mga sekretong pangalan eh. Invocation of Jesus Christ naman yon, Holy Spirit, o di kaya Virgin Mary, ganun. So sa madaling salita, alamin mo muna yung mga pinagmulan ng energy ng mga amulets at medalyon mo bago mo isabay na suotin. At saka para sa akin, for fashion statement purposes, parang hindi rin maganda eh na marami ka nakasabit sa leeg. Ito, opinion ko lang ha. Ang pangalawang question ay mula kay Marian Precious. Saan po dapat ilagay ang anting? Anting-anting. Depende po sa klase ng anting-anting o amulet na gamit nyo. Tulad ng mga Buddhist amulet na yung dasal ay patungkol kay Buddha, dapat yan ay nasa dibdib o hindi dapat bumaba sa baywang. Meron ding amulet from Thailand tulad ng mga palad kick na pwede mong gawing habak o parang sinturon siya. So pwede siya sa baba ng baywang mo. Sa mga Pinoy amulet naman, meron din na pangkwintas lang siya. Meron ding mga amulet na pwede siyang ilagay sa bulsa o sa bag. So dapat tanungin mo o kung anong klase na amulet ang gusto mong gamitin. Ang third question ay mula ito sa TikTok from Granil. Meron kontra sa sumpa o barang? So ano daw pangontra sa sumpa o kaya sa barang? Kung ikaw ay Catholic, ito ma-advise ko, gamitin mo yung Saint Benedict Medal. So napaka-epektibo niyan. Lalong-lalo na pag hindi occult, yung pure yung dasal na galing sa simbahan, tapos dadasalin mo bawat pagising mo at bago ka matulog. So makukontra talaga, gagaling ka talaga. Kung totoong barang o kulam yan na hindi yan physical. Kasi pag physical ang sakit mo, doktor talaga ang kailangan mo. At kung mga occult naman, so much better na magpatingin ka muna sa albularyo bago ka nila bigyan ng medalyon na nararapat sa'yo. And then, mag-ingat rin sa pagpunta ng albularyo kasi may ibang mga albularyo dyan na mga mukhang pera. Kahit physical yung sakit mo, sasabihin sa'yo, kinulam ka, tapos pasasampahan ka ng mga espiritong ligaw. Hindi naman yon lahat na espiritong sumampa galing sa mangkukulam yun o espiritu ng mangkukulam. Yung iba dyan, budol lang. Kaya mag-ingat ka rin.
Fourth question mula kay Rosalinda de la Rosa. Sir, sabi daw pag di ka pa nakapagdebosyon ng forty-nine days, di pa daw kayang paganahin yung orasyon. Tama ba? Yes, tama po. Lalong-lalo na kung orasyon na ginagamit mo ay under sa isang deity o Diyos o sikretong pangalan ng Diyos kuno. Isang elemento or isang fallen angel. Kasi dapat ipakita mo sa deity na yan ang iyong dedikasyon o ang iyong pagsamba sa kanya. Kailangan pa kasi na patunayan mo ang sarili mo sa deity na yon na sa kanya ka talaga sasamba at hindi mo siya ipagpapalit sa iba. So makikipagkumpakto ka sa kanya. Pero kung ang gamit mo naman na dasal ay mga biblical, o di kaya ang gamit mo na dasal ay invocation of Jesus Christ or mga Holy Spirit, mga angels, ganon. So I doubt na kailangan pa ng forty-nine days. Kasi pag taimtim yung dasal mo, mga divine spirit yan eh. Mga mabubuti yan. Hindi na yan kailangan ng debosyon o pakitaan po pa ng gilas. Kasi anytime na tumawag ka kay Jesus, kay Yeshua, darating yan kung galing sa puso. Ang last question ay mula kay Bongski T V. Ilan beses dapat ikonsagra ang mga medalyon? Depende kasi yan sa pamamaraan ng isang albularyo o antingero. Merong iba na isang beses lang silang magkonsagra, tapos okay na yon. Inuulit lang nila tuwing Biyernes Santo. Kasi yung iba, naniniwala sila na mas mapapalakas pa ang kanilang mga medalyon kapag ginawa nila yon. Meron din namang iba na hindi na sila nagkonsagra ulit kasi tiwala sila sa kanilang proseso ng consecration. So, yun yung mga magagaling talaga kasi may tiwala na isang beses lang, ayos na. Basta dasalan mo lang palagi at pakainin mo lang palagi ng naka-assign sa kanya na dasal yung gamit na ginagamit mo, medalyon man yan o agimat o kung ano man yan. And I hope na kuha mo yung point ko. At maraming salamat dito sa tanong mo.
Ayun mga Migs, yan na muna sa ngayon, and I hope nagustuhan nyo ang episode na ito. At kung meron kayong karagdagang tanong or kung meron kayong opinion regarding sa ating mga pinag-usapan kanina, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. So until next topic, thank you!